at day in my life as a content creator at age 18 Cheris, 33 ka na oy kapilingon mo man na gani na adlaw higos higosan an iyo mamirin rin kay nagkonsumisyon na san iya labaha na duwa ay ka ambo kay ade nagaburo video naman lagad kita dapat higos higos kita permiso sa camera pero sa matuod ay tamadan gid ini sa diin pa hawang nagapanglabangan ni eh, ako dida, sakto man na pagtapos ko pag laba, nag-brand out. Para nagali ako nakabidyo habang nagalaba, kay sige man ako, tro Kaya Kay sa sa akong duwa, hugasan ko, tambak, di sa sulod. Matangkasan mga sapin, kaya kapoy-kapoy na niyo mami rin. Kay video naman lagad kita, lubos-lubos ang ini. Kaya kunwari, nagapangbalyo naman kita dili, sansupa, charis. Nagbalyo agad ako da, kay mati na. Kay pag-abot na naman yan sa akong duwa, grabe na naman ang samok. Mas kidarag ko na ito, ugtas gihapon ang mami nyo. Oh, masabi na naman din ang Marites, ultimo pag inda paglilinis, tag i-video-video naman, ay malamang, kay vlogger Kim, cheris! Ay, buruotan lagad, nalolo, ginahulat ko nga ni may magbasya ako, cheris! Sa matuod man na istorya, mas anong kakapoy san iloy, mahiwagayud na mahiwag, kay grabing samok, malinis kaya na, pag abot naman sa mga estudyante mo, masamok na naman, amo talaga yung uroadlaw na routine san mami. Actually, mga day, every two weeks talaga ako nagbalyo, sa sapin na tag tagsang kortina pero minsan kay dili man talaga mati ang sapin la na sa sopa ang permi ko ginalabhan sa kortina naman every two months ako mag change para ako nagali dida ginpakita ang paglinis ko sa kwarto na mo kay lisod man kung tanan nala ipakita pero ang budget ko tag budget san akong duwa na bata permi ko yung ginalabhan karalo man sa ninda mga ati pero bago gani ako nagburo video didi sa ako mga ginahimo ginisipan ko anay ng 100 times cherry kaya wala manggad talaga akong may upload na video kaya ginhimo ko para nalang ini para na lang may ma-upload pero habang gani ako din na nagabalyo sa sapin sa namo so pa grabe na naari nga sa kaya grabe man ang pasikat sa na brand out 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 pin. gali din sa masil ko chari ay agoy kung dili lagad ako naka video kanina pa ako din na nagturug-turug tag nagapatugtog sa curly's whisper oh Oy, wala kang kadurog o okay, koyokoy. <laughs> abang nagaboy over lang na ako didi, natatawa ko mismo. Sana akong mga ginapangsabi ay ambo, tuwang nagaku sin masabi kay sayaw sayawan ta na lang ini, abang nagabutang Mas oh, Maskin na an lalaki di na akong ginsasabi, oy wala nagpalibakan masilko. Shout out, salamat sa pailaw mo. Kay nagpailaw naman si masilko, makanta-kanta na lang kita niyan. kina nagbabagrat, wala na lang niyan kung kilat-kilatan. Charo. Iturog ko na lang ini oy, kay kanamit-namit pati magturog pagka ka po ni mulawas ang kakalabas through talibod linis. Amin nang ginasabi na exercise sa aga, iturog sa alas 12. Tapos pagmata mata kaunan, awar hapon, taraba ang labas. Ay sos, kadadamo mula sa si ginsasabi. Hanggang didi na lang po ang mini vlog ni mami rin. Thank you for watching. Huwag niyo pong kakalimutan mag-follow, like, and share. Bye!